Video, video, video ito.
Yan?
Uh, sabihin mo ang gusto mong sabihin. Yung mga...
Sultan, kunan mo si Sultan.
Ah?
Sultan.
Uh, magsalita ka na kung mag-message ka na sa kwan, kababayan natin. Ipopost ko sa uh, kwan. Ito sa public.
Tingin?
Uh, itong bagong kasama namin, eh, India. Indiani.
Meron pa raw yan. Tatlo.
Mayroon pang susunod, na tatlo pa. Yan, tapos na. Puro tapos na ito na ginagawa namin. Yung pintor, latero na rin. Si Dominic, latero na rin. Nadugtungan na yung kwan. Yung gawaan namin, humaba na hanggang doon sa dulo ng bakod. Uh, request namin, uh, kwan naman, pinagbigyan naman kami ng lahat. <laughs> Ang haba ng silong namin. Hindi kami naiinitan hanggang doon sa bakod.